Yan. Thank you, Lord. We're back na naman, nagagamit yung amps natin, yung speaker, yung TV, lahat ay ano yan, galing dito. Yan, galing yan dyan sa ating setup. Ayan. Kaya malakas, malakas, ano na, mataas-taas na konti, 3.1 at saka 78%. So, umaaraw ng konti. So, tingnan natin. Ito yung performance ng ano, ng ating Zamdon charger. Ayan, oh. Ayan, oh. 19 amps ang kanyang charging sa battery. Pero tingnan mo naman ang taas ng kilowatt, oh. 162. Ayan, guys. So, maganda siya kapag maaraw talaga. Sa araw, magagamit namin kasi ito, nagagamit. Habang nagcha-charge siya doon, ginagamit naman siya. So, alright. Ito ang konting update sa ating Zamdon. Pure Zamdon.